10 dahilan bakit hindi tumatagal ang buhay ng mga matatanda. Marami sa mga matatanda ang bigla na lang nakakaranas ng paghina ng katawan, pagdami na iniinom na gamot at sunod-sunod na komplikasyon sa kalusugan. Ang tanong ng marami, bakit kaya may mga seniors na umaabot ng 90 o 100 na parang walang iniinda, habang ang iba naman ay hirap na hirap na sa edad pa lang na 65 o 70? Hindi ito simpleng swerte lang. May mga dahilan kung bakit hindi tumatagal ang buhay ng ibang matatanda at karamihan sa mga ito ay pwedeng maagapan kung maayos ang lifestyle, pananaw at mga kaugalian habang maaga pa. Isa sa pinakaunang dahilan ay ang kakulangan sa tamang nutrisyon. Maraming seniors, ang akala nila ay sapat na ang konting kanin at ulam, o kaya naman ay crackers at instant coffee sa almusal. Pero ang katawan na tumatanda ay mas nangangailangan ng quality nutrition. Kapag kulang sa protina, gulay at prutas, mas mabilis ang muscle loss, humihina ang immune system at mas nagiging prone sa sakit. At dahil humihina na rin ang panunaw ng mga matatanda, kailangan mas pinipili ang pagkain na madaling tunawin pero mataas ang sustansya. Pangalawa, maraming matatanda ang kulang sa physical activity. Dahil sa pananakit ng katawan, panghihina ng tuhod o simpleng katamaran, marami sa kanila ang halos hindi na gumagalaw. Pero sa katotohanan, ang katawan na hindi ginagalaw ay mas mabilis mabulok. Ang muscles ay lumiliit, ang bones ay humihina, at ang circulation ay bumabagal. Ang simpleng 50-30 minutong lakad araw-araw ay sapat na para mapanatili ang sigla ng katawan. Kapag hindi ito nagawa, mabilis lumalabo ang mata, humihina ang baga, at bumabagsak ang stamina. Hindi rin matatawaran ang epekto ng walang routine o disorganized na lifestyle. Kapag gising sa kung anong oras lang, kain kapag naalala lang, at walang regular na tulog, ang katawan ay nalilito. Ang hormones na responsible sa pagtulog, paggising at metabolismo ay nawawala sa balanse. Ito ang dahilan kung bakit maraming seniors ang palaging lutang, walang gana o balisa. Ang katawan ay may natural na body clock at kapag sinabayan ito, mas maayos ang takbo ng kalusugan kahit sa pagtanda. Ang isa pa sa mga madalas na dahilan ng hindi pagtagal ng buhay ay ang labis na stress at emosyonal na pabigat. May mga matatanda na kahit retired na, pasan pa rin ang problema ng buong pamilya, iniintindi ang anak, apo, bayarin, at iba pa. May ilan naman may mga hindi pa rin napapatawad, may galit pa sa nakaraan, o may lungkot na hindi maalis. Ang katawan ng senior ay hindi na kasing tibay ng dati sa paghawak ng stress. Ang cortisol o stress hormone kapag laging mataas ay sumisira sa puso, sa utak at sa immune system. Hindi ito nakikita sa laboratory pero kitang-kita sa katawan na palaging pagod, masakit, at mabigat ang pakiramdam. Dagdag pa rito ang epekto ng sobrang gamot o self-medication. Marami ang basta na lang umiinom ng over-the-counter painkillers, herbal capsules o vitamins ng walang gabay ng doktor.
Ang hindi alam ng karamihan, habang tumatanda ang katawan, mas mahina na ang atay at kidney sa pag-filter ng iniinom. Kapag sabay-sabay at walang tamang dosage ang gamot, pwedeng bumagsak ang liver function, tumaas ang creatinine, o magkaroon ng internal bleeding. Kaya may mga seniors na akala ay gumagaling, pero sa totoo lang, unti-unting nasisira ang loob ng katawan nila. Hindi rin ligtas ang pagpapabaya sa preventive checkups. Marami ang ayaw magpa-laboratory, takot sa resulta o tamad lang lumabas ng bahay. Pero ang totoo, ang mga seryosong sakit tulad ng cancer, diabetes at sakit sa puso ay nagsisimula sa tahimik na pagbabago sa dugo, ihi o vital signs. Kapag hindi na-monitor nang maaga, huli na ang lahat. Maraming buhay ang pwedeng pahabain kung naging regular lang sa check-up at nagkaroon ng early intervention. Pero dahil sa kakulangan sa disiplina o impormasyon, madalas huli na ang pagkilos. Sa kabila ng lahat ng ito, may mga seniors din na hindi tumatagal ang buhay dahil sa pagkawala ng layunin. Kapag nawala na ang trabaho, wala nang ginagawa sa bahay, o pakiramdam nila ay wala na silang silbi, nagsisimulang bumaba ang gana sa buhay. At kapag nawala ang mental engagement, mas mabilis humina ang utak, dumalas ang kalimot, at lumalalim ang depresyon. Hindi ito usaping emosyon lang. Ang utak na hindi ginagamit ay kasing delikado rin sa puso o baga na hindi na rin aktibo. Kaya kung walang layunin, ang katawan ay unti-unting sumusuko. Mayroon ding epekto ang madalas na pagkakahiwalay o isolation. Kapag ang isang senior ay palaging mag-isa sa bahay, walang kausap, walang nakakasama sa pagkain o lakad, mas mabilis siyang dapuan ng lungkot, panghihina at kawalan ng gana. Ang social interaction ay parang bitamina sa mga matatanda. Kapag wala nito, tumataas ang risk ng dementia, stroke at biglaang pagbaba ng immune system. Ang katawan ay hindi lang physical, ang koneksyon sa ibang tao ay may direktang epekto sa kalusugan. At syempre, hindi pwedeng balewalain ang epekto ng maling paniniwala o resistance sa pagbabago. May mga seniors na ayaw baguhin ang diet, ayaw tanggapin na kailangan na nilang mag-adjust at mas gusto pa rin ang lumang estilo ng pagkain at pamumuhay. Pero ang katawan ay hindi tulad ng dati. Kapag hindi mo inaangkop ang pamumuhay mo sa bagong pangangailangan ng katawan mo, mabilis kang masasaktan, magugulat sa resulta ng lab test at mauwi sa ospital. Ang kakulangan sa open-mindedness sa pagtanda ay isa sa pinakamadaling makasira ng katawan. Isa pa sa mga dahilan kung bakit hindi tumatagal ang buhay ng maraming seniors ay ang kakulangan sa tamang hydration. Marami sa kanila ang hindi sanay uminom ng sapat na tubig sa buong araw. May ilan na sadyang nililimitahan ang pag-inom para hindi raw mapadalas ang pag-ihi, lalo na kung hirap na sa pagtayo. Pero ang hindi nila alam, ang kakulangan sa tubig ay isang mabigat na sanhi ng dehydration, constipation, mataas na creatinine, at minsan ay biglaang pag-collapse ng katawan.
Sa edad na 60 pataas, ang katawan ay hindi na kasing husay sa pag-regulate ng fluids. Ibig sabihin, mas mabilis kang matuyuan kahit hindi mo ito agad nararamdaman. Kaya kung walang medical advice na nagpapabawas ng tubig, importante ang regular na pag-inom, kahit paunti-unti, pero tuloy-tuloy sa buong maghapon. Sa ilang seniors, may isang problema na hindi agad napapansin, ang sobrang katahimikan. Yung literal na walang kausap buong araw, walang naririnig kundi tunog ng electric fan o ng radio. Akala ng iba ay nakakapahinga ang utak sa ganito. Pero ang totoo, kapag palaging tahimik at walang kausap, ang utak ay bumabagal. Ang memorya ay hindi na exercise. Ang brain chemicals na nagpapasaya o nagpapakilos sa katawan ay bumababa. Lalo na kung may kasamang kalungkutan o kawalan ng layunin, mas mabilis bumigay ang kalusugan. Kaya napakahalaga na may kausap, may ka-socialize, at kahit simpleng interaksyon tulad ng pag-chat, pagtawag, o pakikipagkwentuhan sa kapitbahay ay may malalim na epekto sa pangkalahatang kalusugan. May mga seniors din na hindi na nag-aalaga ng sarili. Hindi na naliligo araw-araw, hindi na nagpapalit ng damit, hindi na nag-aayos ng sarili. Sa una, parang walang epekto ito. Pero kapag tuloy-tuloy, bumababa ang self-worth at dignidad. Kapag hindi mo na inaalagaan ang panlabas mong anyo, unti-unti ring naapektuhan ang loob, ang kalooban mo. Kapag hindi mo na inaalagaan ang sarili mo, para mo na ring sinasabing hindi ka na mahalaga. At kapag nawawala ang pakiramdam na mahalaga ka pa, mabilis nawawala ang gana sa buhay. Kaya kahit simpleng pagligo, pagsuklay o pagsuot ng malinis na damit ay may malalim na epekto sa mental at physical na kalusugan. Ang sobra o kulang sa pagkain ay isa rin sa mga malalaking sanhi ng paghina ng katawan. May seniors na sobrang kain, lalo na kung paborito ang pagkain, ulam, tinapay, soft drinks, prito at sweets. Ang iba naman, halos wala nang ganang kumain. Pero sa parehong sitwasyon, delikado ito. Ang sobra ay nagdudulot ng obesity, diabetes at fatty liver. Ang kulang naman ay nagdudulot ng malnutrition, muscle loss, at mabilis na panghihina. Hindi dapat hinahayaan na lumipas ang isang buong araw na hindi sapat ang protina, tubig, at fiber sa katawan. Kailangan ng tamang balance, hindi sobra, hindi kulang, at hindi rin pwedeng puro instant o processed foods. Minsan, hindi rin tumatagal ang buhay ng seniors dahil sa kakulangan ng spiritual peace. Yung tipong may mga unresolved guilt, galit o takot sa loob na hindi pa rin nila nailalabas. Ang katawan ay konektado sa emosyon. Kapag puno ng hinanakit, sama ng loob o takot sa kamatayan, nagkakaroon ng constant stress response ang katawan. Tumataas ang blood pressure, bumababa ang immunity, at lumalala ang mga sakit. Pero kapag natutunan mong i-let go ang mga bagay na hindi mo kontrolado, at natutunan mong magpatawad sa iba at sa sarili mo, gumagaan ang pakiramdam, at sa ginhawang iyon, sumasabay ang paggaling ng katawan. Hindi rin pwedeng balewalain ang epekto ng kakulangan sa preventive habits.
Halimbawa, hindi nagsisipilyo ng regular, hindi nagpapatingin sa mata, hindi nagpapacheck ng blood pressure, o hindi sinusuri ang mga nunal, bukol o sugat na hindi gumagaling. Lahat ng ito ay parang maliit lang sa simula, pero maaring simula ng mas malalang sakit. Ang simpleng impeksyon sa ngipin ay pwedeng mauwi sa infection ng puso. Ang malabong paningin ay pwedeng maging sanhi ng pagkahulog. Ang munting bukol ay maaring simula ng cancer. Kaya habang may kakayahan ka pa, huwag baliwalain ang preventive care. Hindi lang ito para sa mga bata, lalo na ito ay para sa mga matatanda. At panghuli, maraming seniors ang hindi tumatagal ang buhay dahil sa paniniwalang huli na ang lahat. Kapag iniisip mong matanda ka na, wala ka ng silbi, wala nang pag-asa sa kalusugan mo o hindi mo na kayang magbago, ikaw mismo ang nagbibigay ng limitasyon sa sarili mo. Pero ang totoo, habang humihinga ka, habang nakakakilos ka kahit kaunti, habang may pagkakataon ka pa, may pag-asa ka pang bumawi. Ang katawan ay marunong makinig sa sinasabi ng isip at puso. Kapag sinabi mong kaya mo pang mabuhay na mas magaan, mas malusog, mas mahaba, gagawa ang katawan ng paraan, basta't sinabayan mo ng tamang disiplina. Sa lahat ng nabanggit, may isang mensahe lang: ang pagtanda ay hindi dahilan para sumuko. Ito ay paanyaya na mas pahalagahan ang sarili. Ang buhay ay pwedeng humaba, pwedeng gumaan, at pwedeng maging mas makahulugan kapag iniwasan ang mga bagay na unti-unting pumapatay sa loob at labas ng katawan. Walang edad para ayusin ang lifestyle. Hindi huli ang lahat para piliin ang mabuhay. Kung may nakikita kang sarili mo sa alinman sa mga dahilan na ito, huwag kang matakot o mahiya. Lahat tayo ay may kakulangan. Ang mahalaga ay ang willingness na baguhin ang mga nakasanayan at palitan ito ng mga bagay na magdadala sa iyo ng kalakasan, kapayapaan at mas mahabang buhay. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching and we'll see you in the next video.